Mga paps, nasurot na ba kayo? Pwes may sagot na ang D O S T dyan na siguradong makakatulong din sa naging problema ng N A I A kamakailan lang. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Usap-usapan nitong mga nakalipas na linggo ang pamemeste ng surot sa Ninoy Aquino International Airport. Literal kasing nakaranas ng excess baggage ang mga pasahero. Nakita yan sa mga bakal na upuan at wooden furnitures ng paliparan. Pero ang mga ganyang problema, laging may solusyon. Hay, surot! Salot sa bahay, salot sa mga resto, pati ba naman sa airport? Pero di lang surot ang bigla na lang sumusulpot. Kaya meron nang naimbento ang D O S T Forest Products Research and Development Institute laban sa mga salot na to.
Doon meron pong ino-offer na teknolohiya ang aming opisina, yun po yung tinatawag na heat treatment. Kasi isa po ito sa mga non-chemical method na po pwedeng gawin in case na magkaroon ng problema sa surot yung ating mga furniture.
Heat treatment ang tawag dahil pinapatay ang surot sa materyales sa pamamagitan ng init. Bukod dyan, meron ding chemical method para sa mga bagong putol na kahoy na gagawing furniture. May kiln drying na binababaan ang moisture content ng materyales para di pamugaran ng peste. Thermal modification para baguhin ang chemical components ng materyales upang di maka-attract ng surot. O di kaya ang integrated pest management kung saan pagsasamahin ang chemical at non-chemical method para mapatagal palalo ang quality ng furniture. Pero tulad nga ng nakita natin sa nag-viral na video sa N A I A, hindi lang sa mga kahoy na memeste ang surot.
Uh, yung nangyari po sa N A I A ay maaaring isolated case lang.
Mm-hmm.
And uh, nadala po iyon maaari sa mga bagahe o sa mga tao na nagbabiyahe. And uh, dahil nga po ang patterns o yung design po ng rattan furniture natin ay woven o nilala in nature, so nagiging conducive po iyon na maging tirahan po ng mga surot.
Kung marami kang gamit sa bahay, panahon na para i-check ang mga yan. Ilan sa senyales ng sinusurot na gamit ay una, kung may umaatake na sa balat mo kapag ginagamit mo ang furniture. Ikalawa, para sa mga kutso naman, kapag may stain o mantsa na kulay brown o black, pwedeng surot na yan. Ikatlong senyales, mas matindi naman ang infestation kapag napansing mabaho na ang amoy ng gamit. Kaya ang pinaka-the best na pwedeng gawin para maiwasan yan, simple lang, regular na paglilinis. Pero kung gusto mong mas mapadali pa ang pagkitil sa mga peste na ito, makipag-ugnayan sa opisina ng D O S T F P R D I kung gusto mag-avail ng kanilang products and services kontra surot. Lahat ng peste sa buhay natin may paraan para alisin. Kaya wag nang palalain pa ang problema. Humanap na agad ng solusyon laban dito. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.